Kinatuwaan ko lang ang 20 pesos na to dahil nagandahan ako nung unang labas to. January 2023 nag-start na ako. Hindi ko namalayan na nagtutuloy-tuloy na pala akong maghulog sa aking alkansya hanggang nitong 2025 January, binuksan ko na siya dahil puno na. At umabot nga sa total na 9,850 ang aking naipon. Hindi ko akalain na ganun kalaki na pala ang naipon ko. At hindi ko na to binilang ng manual. Pumunta ako ng Robinsons Magnolia at Robinsons Ermita para sana ipapalit dun sa kanilang coin deposit machine. Kaso nga lang pagdating ko dun sa dalawang branch na yun, puno na po ang kanilang mga machine. Kaya no choice ako kundi ipabuo to sa supermarket ng Robinsons. Buti na lang kailangan nila ng barya, kaya naman umuwi ako nang hindi nahihirapan magbuhat ng mga baryang ito. Kaya thank you Lord dahil ginabayan niya ako habang iniipon ko to at naging blessed pa ako dahil tamang-tama mayroon akong paggagamitan nito. Totoo ang kasabihan, kapag mayroon kang isinuksok, mayroon kang madudukot sa panahong kailangan mo ng pera. Kaya naman matutong mag-ipon para sa ating future.